Magandang umaga sa inyong lahat ug sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So ngayon, gagawa tayo ng paso na yari sa simento at tela. So nagupit na tayo ng kumot kagabi. So ito yung gagamitin natin para gagawin nating paso. So ginupit natin to ng pa-square, pa-kwadrado. So sa dalawang size, so mayroong malalaking size, mayroon ding maliit para doble ang tela na gagawin nating paso para mas matibay siya. Ito naman yung maliit na ginupit natin. So ito yung gawin nating pangilalim doon sa ating paso. So ito naman yung simento natin. Puro ito. So ito yung ating gagamitin. Ito naman yung mga pormahan natin o molde, one point five na plastic bottle. O lalagyan natin siya ng plastic sa ibabaw para hindi didikit yung tilang na may semento doon sa plastic na bottle. Ngayon naman, maglalagay na tayo ng tela na may semento doon sa ating mga molde. Unahin natin tong maliit kasi ito yung pangilalim natin. So ibabad natin ito sa sementong hinalo natin o binasa natin.
Tapos ilalagay natin sa ibabaw ng bote yung una nating tila at kailangan natin ding ayusin para mas maganda naman ang kalalabasan sa ating paso. So kapag naayos na natin pagkalagay yung unang tela natin na pangilalim, so isunod na natin tong, o isunod natin yung pangalawa nating tela natin na pang ibabaw, yung malaki nating ginupit na tela. So para doble siya, para mas matibay yung paso na gagawin natin. So ipatong natin siya doon sa unang tela natin at ayusin natin ng mabuti o maayos ang bawat ruffles o gilid para mas maganda tingnan ang ating paso. So ulit-ulitin na lang to ganong, ganong proseso na maliit ang tela pang ilalim at papatungan ng uli ng isa pang tela sa ibabaw para mas matibay hanggang sa makagawa ka ng maraming paso.
Ngayon naman ay ibabrush natin yung ibabaw ng ating paso para siya ay magpantay ang pagkakalagay ng semento at maging maayos ang pagkakalagay ng semento. So, ngayon naman, ito yung una kong ginawa. So, tingnan natin, pa, tanggalin natin para makita ninyo yung kalabasan, anong hitsura. Kasunod naman ay pwede na natin itong pinturahan at lagyan ng design para mas maganda tingnan. Sana mayroon kayong natutunan sa ipinakita kong video at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel ko. At pakiclick na rin ng notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.